Patuloy ang pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. upang mapalago pa ang pamumuhunan sa bansa. Patunay na riyan ang paglulunsad ng Luzon Economic Corridor. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Sa pamumuno ni Pangulong Marcos Jr., patuloy na nangunguna ang Pilipinas bilang isa sa fastest-growing economies sa Indo-Pacific region. Pinalalakas ng pamahalaan ang pagsusulong ng mga programang magpapasigla ng lagay ng pagnenegosyo sa bansa.
We're doing everything that's needed to make the conditions attractive to foreign investment.
Sa loob lamang ng 2 taon, tumalon mula sa $4 billion investment ang Pilipinas sa kasalukuyang 9 billion. Samantala, nagtutulong-tulong ang US, Japan at Pilipinas para patatagin ang lagay ng connectivity sa Luzon.
With the vision of President Marcos of putting faster, accelerating the regulatory changes, the ease of doing business, to build out the infrastructure that's necessary for them to make the investment.
Building on the Japan's quality infrastructure assistance, we look forward to pursuing synergies among efforts of the three countries.
Ang proyekto ay magbibigay daan para makabuo ng karagdagang ports, railways, clean energy at semiconductor supply chain sa pagitan ng Subic, Manila at Batangas ports, tatlo sa pinaka-active na ports sa bansa. Dahil dito, mababawasan ang logistical cost, cost of goods at cost of doing business para sa mga nagnenegosyo. Kung kaya't inaasahang bababa rin ang presyo ng produkto sa merkado.
There are so many companies that are looking for something like this.
Ang Luzon Economic Corridor ay isa sa maraming solusyon ng gobyerno para mabawasan ang konsentrasyon ng tao sa Metro Manila at pabilisin ang development sa mga probinsya. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.